Oh, kunin mo.
Yun oh, pinapaan na lang.
<laughs> Oh, pinindot!
Oh!
Sige, kapain mo.
Saan?
Ayun isa tol. Ayun.
Meron dyan?
Oh.
Oh, oh yun.
Hmm, ayun. Dalawa.
Oh.
Tsaka dito.
Hmm.
Oh, meron dyan.
Nakawala agad yung ano. Hindi yan!
Ha?
Hindi yan! <laughs> Kinuha ko yung baby. Ah, wala na.
Ah, masarap na yun.
Wala.
Bilis naman.
Kinuha niya yung baby.
Tagal mo eh.
Hop!
Sige, hindi ko naman pipindutin.
Hop! Oh!
Ito pa isa oh.
Tulog na, tol.
Pa, pare.
Dalawa yan.
Oh.
Okay, malayo. Ay, kakapobia ka.
Uy! Ang daming lakas kaya yung kanina. Paano di ka magkakapobya? Lakas. Uy, dami.
Hmm. Ito.
Bilis, mabubuhay na.
Huwag na, tol. Isa.
Ito, ito, eh, pare, okay, pare. Alright. Meron eh. May ground.
Ha?
Meron. Okay, oh.
Yeah.
Kulong.
Ito pare oh.
Hmm. Laman. Wala. Ito, bagong ano to. Bagong pisalan talaga to. Bagong bago lang to. Yung mga baby ng dalag yan mga idol. Ang dami oh. Bandalag. Ang dami.
Yan pa. Yan.
Yes. Pang prito na naman.
Yun. Wala.
Tala.
Ayan oh. Ayan oh, tapos ito oh.
Ilan?
Dalawa.
Oh.
Ayan oh, tapos ito oh.
Yan. Bulegis.
Alright.
Daming bulegis ah.
<laughs> Ang dami natin pang prito tol.
Mm-hmm. Pulutan yan.
Asan yung, asan yung isa?
Ito dito nakabaon. Diyan.
Eh. Kabaon, wala naman nakabaon eh.
Meron dyan.
Eh, saan mo na naman ako?
Yan.
Ayan oh. Yan, nandyan.
Yan.
Banda dito.
Kaya, kaya mo.
Yan. Yun. Oh, <laughs> laki nga. Sinasabi ko.
Sana.
Ano?
Alright.
Wala pa. Hindi pa makawala.
Dami naman ni Sayote niyan.
Yellow na naman.
Ito. Pirito.
Another kulay yellow na naman, oh.
Ito.
Ang dami ng pamprito.
Hmm?
Mm, mm, mm.
Na.
Yun pa, yun pa.
Alam, ayun. Sa ilalim. Sa ilalim. Yun, oh. Andun.
Ayun, doon sa lalim ng saresa. Ang dami nila. Oo, oh, nakasalilong. Oh, please pare, nakatakbo na. Yan na.
Huli.
Huli. Yun, oh, pinapaan na lang.
<laughs> Oh, pinindot!
Oh. <laughs> Ay, na, napinindot. Nawala.
Nawala, tol.
Nawala. <laughs> Okay, back up na tayo mga idol. Nakarami kami ngayon sa bagong spot namin. Ayun na si General tsaka si, ano, si Golden Boy. Alright, thank you so much.
Uy, tumalon yung tugak. Laki mga paro. Ay, malaki. Sari-sari. May ayungin pa.